Balita mula sa Mindanao. Dalawang magkahiwalay na engkwentro ang naganap sa Agusan del Sur at Bukidnon. Ito'y sa pagitan ng mga tropa ng pamahalaan laban sa mga natitirang armadong CPP-NPA. Sa report mula sa 4th Infantry Division sa bahagi ng Barangay Santa Cruz, Sibagat, Agusan del Sur, matapos ang nasa mahigit sa 20 minutong palitan ng putok, nangibabaw umano ang firepower ng mga tropa ng pamahalaan dahilan ng pag-atras ng mga armadong grupo at na-recover ang mga naiwanang armas, isang unit ng AK-47 rifle, isang unit ng M16 rifle, mga subversibong dokumento, mga bala at itong 12 backpacks na naglalaman ng mga gamit sa pampasabog. Samantala, sa report pa rin mula sa 4th Infantry Division Information Office, sa bahagi naman ng Barangay Mampayag, Manolo Fortich, Bukidnon, naganap din ang isa pang engkwentro. Ito'y sa pagitan ng 1st Special Forces Battalion ng 403rd Infantry Brigade laban sa Sub-Regional Committee 5 Headquarters Force NEO sa ilalim ng pamamahala ng North Central Mindanao Regional Committee. Nabatid na habang nasa kalagitnaan ng mga palitan ng putok, nagtaas ng puting bandera ang mga kalaban ng pamahalaan at lima sa mga ito ang voluntaryong sumuko, kabilang na ang kanilang Vice Commanding Officer. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, wala nang buhay habang nakabulagta sa kalsada ang isang motorista matapos sumalpok ang minamaneho nitong motorsiklo sa isang nakaparadang truck sa bahagi ng barangay San Juan sa Sorsogon City. Kinilala ang biktima na si De Jesus Agripa, 19 years old, na residente naman sa barangay Sirangan sa naturang lungsod. Ayon sa report ng Sorsogon City PNP, habang binabagtas ng biktima ang kalsada pasado alas 9 ng gabi nakarang araw ng aksidente nitong masalpok ang unahan ng isang nakaparadang truck. Sa lakas ng pagkakasalpok at tuminalapon ng biktima, habang ang motor naman ito ay pumailalim sa truck at nawasak. Isinugod sana ito ang biktima sa ospital, ngunit ito ay idineklarang dead on arrival. Lumalabas sa investigasyon na wala ng early warning device na nilagay ang truck habang wala namang lisensyang nakita sa biktima. Wala nang planong magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima sa driver ng truck dahil sinagot nito ang kumpanya ng kumpanya ang gastusin sa pagpapalibing sa motorista. Para sa MBC Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!